What's up, madlang mga idol, ito ko ngayon sa ano, sa Vigan, sa katropa natin, yung mga ano ba, yung ano, yung kasama ko si ano, si Bilog. Yan mga idol. Ito na ngayon sa Vigan. Kalive ko lang kasi ano, wala kasi akong ano, load. Tsaka yung ang aking ano, aking messenger ginlock ni Meta 3 araw nakaraan mga idol. Kaya sa mga nagbati sa akin ng birthday ko, pasensya na kayo, hindi ako makareply sa inyo kasi ginlock ako ni Meta 3 araw mga idol. Yan, lawak pala ito ng lupa nila dito sa may ano, yan sa Vigan to sa may ano to? Tamag Elementary School sa Vigan, sa may LTO mga idol. Yan, bahay na mga idol. Yan ngayon, pupunta kami, tatagay kami. Ininom na ito mga idol, ano to? Gin. Hindi sila uminom to ng ano, ng gin nga bilog. Ang ininom to mga idol, 2x2. Size to. Ano? Ito na yelo. Yan, sa bubur namin si ano, sipag to mga idol. Sipag mga yakoy. <laughs> Ano? Dadayo tayo ngayon ng tagay, inom lang ito plano, sito tsaka ano. Sito tsaka ano, gin nga ano, 2x2 mga idol. Pasensya na kayo, ngayon lang ako naka-video tsaka nakapag-upload. Ito po yung ano. Yan, maglakad man tayo kasi wala pang ano, wala pang ready. Sino mag ano yan, si kaso. Ngayon, kabihis ko lang. Nandito dali galing si pare Buto, si Buto ano yung kumpare ko. May nagawa siya kalukuhan ito mga idol. Kaya medyo hindi no. Pinauwi ni Pare Noy. Yan, pasensya na kayo, ngayon ako mag-upload dito mga idol kasi ang load ko kasi Giga 50. Akala natin pa yung mga idol, inom lang ito 2x2 tsaka isang sitong pares mga idol. Kaiba nga. Tsaka bukas titingnan ko yung sinanay mga idol, inom pala ng gin mga idol. Matanda na, edad na 80 ito mga idol sa may Vigan. Gulat nga ako mga idol, inom pa 2x2 puro pa. Yan, punta mga barracks kasi hindi pa nag-iisikaso doon sa bahay ng mga idol. Kuman siguro sa tindahan. Yan, ito pala yung yun, oh. Tamag Elementary School mga idol. Yun, oh.
Dito na ako mga idol, pasensya na kayo sa akin ngayon ano, saka sana pati pa sa akin ng happy birthday, salamat sa inyo lahat. Hindi ako naka-reply mga idol kasi binlock ako ni Meta ng ano <coughs> ng 3 araw mga idol. Ngayon lang ako naka-open kasi medyo iwan ko kung ano nangyari. Punta mo tindahan mga idol. Kuha muna ako ng sigarilyo. Sigarilyo. Sige, pautang sa tindahan dito.
It's the motherfucking D-O-double-G.
Shout out ko pa rin Nakikinig sa aking vlog. Sa lahat ng followers ko, maraming salamat sa inyo. Kung nautang naman tindahan mga idol. Oh. Mangutang mo tayo sigarilyo. Pautang mo sigarilyo dyan. Utang mo sigarilyo kalahati. Yan, sa tindahan namin pala to si, ano, pautang sa tindahan dito.
Kalahati o isang kaha?
Kalahati lang. Yan, sa mga followers ko, shout out sa inyo lahat. Nangyari ng tindahan. Oh. Utang na ano dito. Malaligtas sa mga idol kasi bukas eh, doon na yung ano, listahan namin. May lunggo pa. Tsaka sa mga followers natin dyan, maraming salamat sa pagbati. Thank you, thank you very much sa inyo lahat. Tsaka sana huwag kayong magsawa sa aking pag-support sa aking video sa Reels saka sa ano, YouTube channel. Ang YouTube channel ko pala, Dandy TV Vlog. Nakaload lang kasi mga idol ng ano, 50. Saglit lang ito i-upload eh. Wala naman, ubos man kagad mga idol. Hirap kasi pag walang signal. Kaya bukas papabili ako ng dito SIM. Para palit ako ng dito SIM mga idol. Yan o. Punta na ako barracks mga idol. Pasensya na kayo. Sa lahat ng mga followers ko, maraming salamat. Thank you, thank you very much. Tagal naman ano mo tagay dito yan. Dito pala yung ano, LTO yung ginagawa namin, ito mga ipapasok ko. Yan, yung ano, yan, testing. Yan, sige lang, sige po mga idol, sige lang po. Salamat po. Maya, paki-like, share lang po ang aking video para bilis tayo makakuan sa Meta, para sa aking YouTube channel pala, Dandy TV Vlog. Ano lang mga idol, pakibisita at saka pa-like, share and subscribe na rin mga idol. Sige po mga idol, thank you very much.